Alam niya pupunta sa sasakyan, hindi niya alam maglalakad. Naku, malamig pala. Malamig, maaraw na naman oh. Masikat ang araw. At si POGiE, lalabas. Lalabas ang bata. Akin na, hawakan ko yan. Just wait, Jayden. Oh, halika na rito. Halika na. Hindi, dito tayo.
Kasi tatawid, tatawid yun. Yun.
Dadaan kami sa, ano, sa dahon. Dito sa, ito, ito, dito kami tatawid. Dadaan muna kami rito sa mga tuyong dahon. Ay, nagkahulugan ng mga dahon, no? Mala, matagal pang mag-winter. Medyo, ayan, oh, daan ka sa dahon. Sige, daan. Daan dito, daan. Yee! Yee! Oh, daan, daan. Ganda, oh. Oops. Oops. Ay, kalabaw. Maaraw, masikat. Si POGiE. Halika na, tawid na rito. Tawid na tayo. Naku, may aso dito, Jayden. Ang bata ay... Ito lang ang kaligayahan ng bata. Lumabas-labas. Sumama-sama sa amin. Sumakay-sakay. Mag-ride, ride, ride. Mamaya lalayas na naman ang bata. Wait, Jayden, wait. Wait. Dito, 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 dito. Wait. Hmm. Iyan mo yung mga ano. Oh. Ang lolo. Saan ang lolo? Oh, saan ang lolo? Ano na nakita ang lolo? Dito, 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 dito tayo. Wait, wait, dito. Ayan ang lolo. Wait. <laughs> Ayun ang lolo niya. Ayun, naghihintay. Dito. Masyado naaaligaga ang bata. Oh. Uh-huh. Hmm, ayun ang lolo. Sige. Lakad na, lakad. Ang mga dahon, nagkahulugan na.
Buti hindi pa nag-i-snow. Pagka nag-snow, snow na ang tatapakan natin. Sa Alberta, nag-i-snow na. Dito sa Toronto, wala pang snow. Pero malamig. Malamig ang simoy ng hangin. Minsan malamig, minsan mainit. Tama lang. Ano naman, may dekorasyon na yung bahay nila, oh. Ang bata. Ay. Ito ang kaligayahan ng bata. <laughs> Oh, tatapak na naman sa mga dahon. Ang daming dahon na tuyot dito, oh. Wala nang dahon tong punong to, oh. Ang dami, oh. Tuyot na tuyot. Ginagawang papel to, eh. Oh, saan ka? Sige. Da- dahon ng kanyang tatapakan. Pero pagka nag-winter dito, puro yelo naman. At hindi siya makasulong dahil sa sobrang dami ng dahon. Oh, saka, hindi pa, dito pa. Kala mo, uuwi ka na sa banda ron dun. Tsaka na tayo pupunta sa umaga pagka patatakbuhin ka doon sa bundok. Pero ngayon, huwag muna. Okay, di tingnan mo. Ma- maaraw, pero malamig. Ang bata. Yan ang panahon dito sa Canada. Aaraw, iinit, lalamig. Kaya abnormal ang panahon. O, hanggang dyan ka lang. At babalik na tayo. Hindi ka pwedeng pumunta dyan sa bundok. Halika na. Hindi na tayo dyan pupunta. Halika na rito. Oh. Sige. Hanggang dun lang tayo. Sa susunod ka na uli pupunta ron sa bundok. Hmm. Lahat ng sulok iniian mo. Dito, halika.
Dali, ang si lolo mo, oh. Dali, let's go, let's go. Dali, dali. Iiwanan tayo ng lolo. Ay, lakas ng ihi. Dali, dali, dali. Dali. Hala na. Iniwan ka na ng lolo. Wait, Jayden, wait. Wait. Lamig. Ooh. Wait, sana lolo. Ayun, may mga duwende doon ng mga dekorasyon na sa kapitbahay. Dito, liko rito. Liko. Liko na rito. Liko na yun si lolo. Hindi naman i-ebak si POGiE at kanina na umu umebak na to kanina. Umebak na ba si POGiE kanina, lo? Umebak na to? Ah, ba't hindi na ebak ngayon? Hindi siya na-ebak ngayon. La la li la. Ayan, puno. Dadaan sa puno. Sabay pa si POGiE tsaka si Lolo maglakad. Ah. Sabay pa silang maglakad. Ah. Just wait for me, Jayden. Ang bilis-bilis mo maglakad. Dito na lang, dito, dito. Dito na, dito. Hmm. Dito na, halika na, tawid na dito. Tawid na rito, tawid. Dito, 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 dito. Dito, huwag mo na tingin na si Lolo. Ang sikat ng araw, oh. Dito na, Jayden. Dito na. Dali, pangit ang view dyan. Dito ka sa may mga dahon. Hmm.
Stop pa. Halika na, halika na. Go, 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 go. Walk. Go. Go. Bumagal naman ang lakad. Pagka pauwi na, bumabagal ang lakad mo. Ayaw mo nang bumilis ang lakad. Oh. Chismoso pa eh. Uh-huh. Dito na. Lakad na. Ay siya. Oh, stop po. Wala naman tinignan doon. <laughs> Ay, yung buhok ni POGiE, malago na, makapal na yung buhok niya. Mukhang mataba siya dyan sa kanyang buhok, pero buhok lang yan. Pag nagupitan yan, nako, mukha na naman siyang tisiko. Mukhang tisiko si POGiE pagka nagupitan. Ayun, naglalaglagan yung mga dahon, no? Oh, wala nang ano to, oh. Pagka nag-winter dito, ang kapaligiran puros puti. Pero pagka taglagas, kapaligiran puros dahon. Buti sa atin wala na, oh. Na, wala nang mga dahon, no? Konti na lang, naubos din. Tsaka sa kabila. Hindi na mahirapan na mag-alis-alis ng mga dahon. Oh, lamig. Uh. Mm. Oh. Sino yun? Sino kita mo? Wala man. Wala man. Oh, kamanta ako giniginaw. Eh, ginaw. Jayden! Sandali. Jayden! Okay. Bye-bye, Jayden. Bye-bye na. Shh! Tingin mo na rito. Shh! Dito, dito. Bye-bye na. Jayden! Ayo, doggy, oh.